Welcome sa aming channel, panoorin hanggang dulo ang pelikulang ito para masubaybayan ninyo ang kabuuang kwento. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na para updated ka sa susunod naming video. Ang tagapagsalaysay, Edward Norton, ay isang empleyado ng kumpanya ng sasakyan na naglalakbay sa mga site ng aksidente upang maisagawa ang mga pagtatasa ng gastos sa pagpapabalik ng produkto. Ang kanyang trabaho ay upang masuri kung ang gastos ng pagpapabalik para sa mga kotse ay mas mataas o mas mababa kaysa sa gastos ng mga payout sa mga paghahabol laban sa pagkabigo ng produkto sa larangan. Nagpapasya ito kung sinimulan ang isang paggunita. Ang kanyang apartment ay isang patalastas para sa katalogo ng IKEA. Tumanggi ang kanyang doktor na magsulat ng isang reseta para sa kanyang hindi pagkakatulog, hindi siya makatulog ng 6 na buwan, at sa halip ay nagmumungkahi na bisitahin niya ang isang grupo ng suporta para sa mga biktima ng testicular cancer upang pahalagahan ang tunay na pagdurusa. Sa pamamagitan ng pagdalo sa grupo, ang tagapagsalaysay ay nakakaramdam ng pagkabalisa sa kalagayan ng mga taong may sakit na ito at bumagsak. Nakilala niya si Robert Bob Paulson na umiiyak ng walang katapusan at niyakap ang tagapagsalaysay para sa emosyonal na suporta. Sumigaw din ang tagapagsalaysay sa mga bisig ni Bob. Pagkatapos ay makatulog siya ng maayos at kasunod na nagpapasaya ng higit pang mga sakit upang maaari siyang dumalo sa iba pang mga grupo ng suporta upang palayain ang kanyang emosyon na pent-up at makakuha ng isang mahusay na sigaw na nakatulong sa kanya na makatulog. Ang gawain ng tagapagsalaysay ay nagambala nang magsimula siyang mapansin ang isa pang impostor, si Marla Singer, Helena Bonham Carter, sa parehong mga pagpupulong at pagbabalik ng kanyang hindi pagkakatulog. Alam ng tagapagsalaysay na si Marla ay walang mga sakit at marahil ay dumalo sa mga pulong ng grupo ng suporta para sa parehong mga kadahilanan sa kanya. Ang tagapagsalaysay ay hindi maaaring umiyak nang maramdaman niya na nahuli ang kanyang kasinungalingan. Inayos niya ang mga ito na dumalo sa iba't ibang mga sesyon upang mabawi ang kanyang kakayahang matulog at, sa ilalim ng ilang mga pangyayari, upang makipagpalitan ng impormasyon ng kontak, kung saan nag-atubili siyang sumasang-ayon. Sa panahon ng isang paglipad para sa isang paglalakbay sa negosyo, ang tagapagsalaysay ay nakatagpo kay Tyler Durden, Brad Pitt, na isang salesman ng sabon. Sinabi ni Tyler na ang isa ay maaaring gumawa ng lahat ng mga uri ng paputok gamit ang mga simpleng gamit sa sambahayan. Dumating ang tagapagsalaysay upang mahanap ang kanyang apartment ay nawasak ng isang pagsabog, na nasuri na isang posibleng pagtagas ng gas. Tinawag ng tagapagsalaysay si Marla ngunit hindi nakikipag-usap sa kanya, at pagkatapos ay tinawag si Tyler habang mayroon siyang numero ng telepono mula sa paglipad.
Tinawag niya si Tyler at sinalubong siya sa isang bar. Pumayag si Tyler na hayaan ang tagapagsalaysay na manatili sa kanyang tahanan sa kondisyon na tinamaan siya ng tagapagsalaysay. Sumunod ang tagapagsalaysay at ang dalawa ay nagtatapos sa kasiyahan sa isang kamao sa labas ng bar. Si Tyler ay nagtatrabaho bilang isang night shift projectionist sa isang pelikula ng teatro na nag-iisang pagbaril ng mga pornograpikong pelikula sa mga regular na pelikula ng pamilya na na-screen sa teatro. Nagtatrabaho din siya bilang isang waiter sa Pressman Hotel, kung saan nag-ihi siya sa sopas at nagsasagawa ng iba pang mga nakagagalit na kilos sa mga item sa pagkain na inihahain sa mga mayamang customer. Ang tagapagsalaysay ay gumagalaw sa dilapidated house ni Tyler, ang mga bintana ay sumakay, ang mga hagdan ay malapit ng gumuho at walang lock sa harap ng pintuan, at ang dalawa ay bumalik sa bar, kung saan mayroon silang ibang laban sa paradahan. Matapos maakit ang isang pulutong, nagtatag sila ng isang fight club sa basement ng bar. Ang mga patakaran ng Fight Club ay nagsasama ng mga bagay tulad ng hindi kailanman pag-uusap tungkol sa Fight Club, walang shirt na walang sapatos, isang away ay nagpapatuloy hanggat kailangan nito, dalawa lamang sa isang away, isang away ng sabay-sabay, kung bago ka upang labanan ang club kailangan mong labanan at iba pa. Nakipag-ugnay si Marla sa tagapagsalaysay sa kanyang bagong numero ng telepono at nais malaman kung bakit hindi pa siya nag-aaral sa kanyang mga grupo ng suporta. Sinabi ng tagapagsalaysay na nakakita siya ng bago. Nang gabing iyon ay may panaginip ang tagapagsalaysay tungkol sa pakikipagtalik kay Marla. Ngunit pagkatapos ay nakita niya si Marla sa bahay, na nakikipagtalik lamang kay Tyler. Ang tagapagsalaysay ay walang clue kung paano nakarating doon si Marla at nalilito siya, at umalis siya sa isang huff. Lumiliko si Marla na overdosed sa Xanax, siya ay nailigtas ni Tyler, iniwan ng tagapagsalaysay ang telepono sa mesa habang nakikipag-usap si Marla at kinuha ito ni Tyler at pumunta sa kanyang silid, at ang dalawa ay nagsimula sa isang sexual na relasyon. Ginagawa ni Tyler ang pangako ng tagapagsalaysay na hindi kailanman pag-uusapan siya kay Marla. Sa ilalim ng pamumuno ni Tyler, ang Fight Club ay nagiging Project Mayhem, na nagpapatuloy sa mapanirang mga gawa ng paninira ng anti-kapitalista sa lungsod. Ang mga Fight Club ay naging isang network para sa isang bagong samahan sa ilalim ng lupa, Project Mayhem, at ang tagapagsalaysay ay naiwan sa mga aktibidad ni Tyler kasama ang proyekto. Matapos ang isang argumento, nawala si Tyler mula sa buhay ng tagapagsalaysay at kapag ang isang miyembro ng Project Mayhem ay namatay sa isang misyon, sinubukan ng tagapagsalaysay na isara ang proyekto. Sinusubaybayan ang mga hakbang ni Tyler, naglalakbay siya sa buong bansa upang malaman na ang mga Fight Club ay nagsimula sa bawat pangunahing lungsod, kung saan kinikilala ng isa sa mga kalahok ang tagapagsalaysay bilang Tyler Durden. Kinumpirma ng isang tawag sa telepono kay Marla ang kanyang pagkakakilanlan at napagtanto niya na si Tyler ang nagbago ito ng kanyang sariling split personality.
Lumilitaw si Tyler sa harap niya at ipinaliwanag na kinokontrol niya ang katawan ng tagapagsalaysay tuwing natutulog siya at kumakatawan sa mga pinakahusay na pag-agos ng tagapagsalaysay. Siya ay pisikal na magkasya, mapanlinlang, agresibo, ay may isang malakas na sexual na katapangan at libre sa lahat ng mga paraan. Ang tagapagsalaysay ay hindi. Ang tagapagsalaysay, na pagtagumpayan kasama ang epiphany, malabo at nawawala si Tyler. Ang tagapagsalaysay ay nagising upang mahanap si Tyler ay gumawa ng maraming mga tawag sa telepono sa panahon ng kanyang pag-blackout at sinusubaybayan ang kanyang mga plano sa punong himpilan ng bayan ng maraming mga pangunahing kumpanya ng credit card, na nilalayo ni Tyler na sirain upang malipol ang mga pinansyal na network. Si Tyler at ang Demolition Squad ng Project Mayhem ay nakabalot ng mga haligi ng pundasyon ng isang dosen ng mga gusali na may sumabog na gelatin. Ang pagkabigong makahanap ng tulong sa pulisya, na marami sa kanila ay mga miyembro ng Project Mayhem, tinangka ng tagapagsalaysay na i-disarm ang mga eksplosibo sa basement ng isa sa mga gusali. Siya ay hinarap ni Tyler, kumatok ng walang malay matapos ang isang mahabang labanan, at dinala sa itaas na palapag ng isa pang gusali upang masaksihan ang paparating na pagkawasak. Ang tagapagsalaysay, na hawak ni Tyler sa gunpoint, ay napagtanto na, sa pagbabahagi ng parehong katawan kay Tyler, siya ang talagang may hawak na baril. Pinaputok niya ito sa kanyang bibig, bumaril sa pisngi ng hindi pinapatay ang kanyang sarili. Ang ilusyon ni Tyler ay gumuho na may isang sugat sa exit sa likuran ng kanyang ulo. Di nagtagal, ang mga miyembro ng Project Mayhem ay nagdala ng isang inagaw na si Marla sa tagapagsalaysay at iwanan ang mga ito. Ang mga bomba ay sumabog at, na may hawak na mga kamay, ang dalawa ay sumaksi sa pagkawasak ng buong block ng lungsod ng pinansyal sa pamamagitan ng mga bintana. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ganitong content, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa aming channel para updated ka sa susunod naming upload.